Pa, bakit di ka nalang pumili sa mga barkada ko? Andiyan si Junar, si Miko, si Boy. Bakit hindi na lang sila gamitin mo?
Alam ko na. Alam ko na, attorney. Sabi ko na nga ba, fast thinker ako. Gusto niyo kumuha ko sa Tondo? Bagong courier.
Ang kailangan natin ay isang legitimate courier.
Courier? Alam niyo, actually pa, pwedeng-pwede niyong kunin si John. Kasi sabi niya kailangan-kailangan lang niya ng trabaho eh. Alam niyo na, para sa future namin.
Iha, pwede ba? Huwag ka munang humalo dito. Negosyo ang pinag-uusapan namin eh.
An-
Pa, ano ba mas importante sa inyo? Ako o ang negosyo niyo?
Siyempre ikaw, alam mo naman mahal na mahal kita eh. Di ba may lakad ka pa?
Kukuha na ako.
Pa, kung talagang mahalaga ako sa inyo, kukunin niyo si John.
Delikado itong negosyo natin. Ang kailangan namin dito ay isang matino. Hindi basta kung sino-sino lang.
Kung sino-sino? Ang mamanugangin ninyo kung tawagin ninyo kung sino-sino lang. Makikita niyo.
Tara, tara.
Kanya ayoko nag-uusap ng negosyo dito sa bahay eh. Walang alam yan. Bakit? Bakit ka tumalon?
Hindi niyo na ako mahal pa eh.
Mahal kita. Bakit mo ginawa yon?
Sabi niyo lumundag ako eh.
Hindi ko sinabi yon.
Sabi ni Kuya.
Lloyd, mag-uusap tayo. Anak, bakit mo ginawa yan?
Ano, kukunin niyo na bang courier si John pa?
Oo, oo. Oo, kukunin ko na. Kukunin ko na.
You see? You see?
<laughs> Ikaw na naman.
Ikaw kasi eh, sa kaiiwas mo, ayan, baka mabaril ka pa.
Hindi mo na ba ako talaga titigilan?
Eh, hindi nga pwede. Kailangan makapag-usap tayong dalawa para maintindihan mo ang lahat.
Eh kayong dalawa naman kasi kung mag-away kayo para kayong aso't pusa.
Aso't pusa, hoy. Baka di mo lang nalalaman ng mga ginawang perwisyo sa akin ng bata rin. Huh. Kanina nga lang ako nakaiwas eh.
<laughs> Kaya naman pala, puting-puti pa yung uniforme niyo eh.
Hmm.
Oh, Osang! May problema ka ba? Oh, halika na! Kumain ka na! Halika na!
Ayoko, busog ako.
Naku. Hiya ka pa. Halika na, kain na.
Nagagalit ka eh.
Nagnipis-nipisan pa. Papel balat sibuyas. Halika na. Psst. Huwag mong plato. Halika na, oh. Hmm. Iyayak pa. Ah.
Hmm. Setpan, banata mo.
Oh, eh, ano ba problema mo, ha?
Eh, kasi yung pera ko, kinuha ng tatay ko.
Oh, eh, dati mo na naman binibigay yung pera mo sa tatay mo, ah.
Eh, pangregalo ko yun eh.
Ha?
Paregalo, bakit? Uh, sino re-regalo mo?
Tatay ko, malapit na birthday niya eh.
Kung paregalo ng tatay mo, ha? Ah, ano naman plano mong iregalo sana sa tatay mo?
Alak!
Alak? Sama na malasing ng tatay mo, bibigyan mo pa alak.
Iba, ibang klaseng alak.
Ang alak.
Alak ng pare, di ba? Di ba mga pare, mababait? Di ba?
Oh.
Baka sakali bumait din ang daddy ko.
<laughs> Maupo, ha? Sige. Kumain ka na kumain. Latak mo ng gusto yung mga pare. Eh, yung, yung paset.
<clears throat> Oh, ba't hindi ka kumakain?
<laughs> Talo pa ang piranha.
May tinira ka ba?
Sorry, ate. Nakasarap ang pagkain ko eh.
Sige, yan oh. Meron pa? Hmm?
Pagtubig ka naman.
Oh, oh, pare! Anong ginagawa mo rito?
Ah, anong, anong ginagawa ko ibig mo sabihin? Eh, bahay ko to. Ikaw, anong ginagawa mo rito?
Eh, eh.
Napadalaw lang yung tao eh.
Boss, okay ka rin, oh. Manchichicks ka lang, misis ko pa.
Wala kasi ako makita, pare. Nakasing ganda ni Mare. <laughs>
Eh bakit ba?
Ano ka ba naman, Grace? May asawa kang tao. Asawa mo ko. Tapos nagpapadalaw ka pa sa iba? Ano na lang sasabihin ng mga anak mo? Ano na lang sasabihin ng mga magulang mo? Oh, okay lang. Na!
Sabi ko na nga ba eh, dapat si Valentino na pangasawa ng anak natin. Tingnan mo, kontentong-kontento tayo.
Pasensya ka na, dear. Palagay ko tama ka. Talagang hindi ko lang nagustuhan yung pagdalo sa'yo ng boss ko.
Ano ka ba naman, Andy? Ano ba problema mo?
Um, wala naman. Naisip ko lang. Uh, palagay ko, palagay ko, hindi mo na ako, ano eh.
Mahal. Sus. Kaya nga ikaw pinakasalan ko eh.
Kung talagang mahal mo ako, eh bakit tumatanggap ka pa na nanliligaw sa'yo?
Eh, hindi naman lumiligaw si Valentino eh. Nakikipagkaibigan lang, tumutulong.
Kaya, yun lang ang pakay niya sa'yo.
Ano ka ba naman? Napakasuspetsyoso mong tao. Ano ba talaga problema mo?
Ano ba naman yan? Bukas na yan!
Bukas yun na pag-usapan yan kung ano man ang inyong mga problema nang di tayo masyadong napupuyat.
Gabi na! Kung ayaw niyo matulog, magpatulog kayo! Ang ingay niyo! Nabibigay ako!
He! Mas maingay ka pa, no?
Diyos ko naman, pambihira naman buhay ito. Wala ka nang puntahan. Pag kumanan ka, eh, nightmare. Pag kumaliwa ka naman, eh, bangungot.